Uh, for permission ninyo tanan diha mga taga Canada, April three diri karon sa Pilipinas sa Davao.
One year na diay ko, no?
Nya mi diri karon sa residence pa panimalay ni Ami.
Nga kagawas.
Uh, nama na, alas dose in, in punto gyud di paniudto diri ang among sudan na milawoy. Lawoy sa baon, may kayo na. So, wala ni sa Canada, for your information ha.
Tanglad di nga na ang
Uh, lami kayo.
Presko. Na presko.
Matambaka, mo'y gisubak sa amoang lawoy, ha. Nami talong, talong, buwad, muna mo mga sudan diri karon, no? Nami sawsawan, na kay uyap oh.
Virgo.
Ang teknika na magmukaw kay lawoy para ganahan ka. Tanawa ko ha. Oh, rice. Mukuha kag sabaw sa lawoy ha. Ibahog nimo diha, pagkauman balik. Kayo kaya na.
Uyap.
Kuha ka og gamay hiwa o gamay sa matambaka ana.
Matambaka. Di mo ginahadero.
Butang nimo diha, di mo na, di mo tapos kuha ka gulay, gulay lawoy ana ana tangan nimo.
Wala na gulay.
Ana, uy, wala may gulay. Ana. Nga talong, talong ana, talong.
Matag ko.
Talong isaw-saw nimo sa tuyo.
Talo.
Butang sa ibabaw sa kanon. Kuha ka gamay uyap, uyap, uyap gamay. Ayan ha, mga gulay. Ana dayon. Mm, yummy, sarap. Mm. Diba? Mm.
<laughs> Ino ko si Martin.
Pag-uman, pag natulo na nimo, mm,
Si Martin ba?
Oh, Coke.
coke dayon. Muna yun siya, inom. Mm.
Sa inyo, wine man.
Ay, sarap. Bigas yun niya. Kay Kuya, sa Boy, kay Tata, happy birthday. Laalan, Alan, Nabilia, kay Rolly, sa mga parintiya, sila ni Lamaris, Ate Winnie, kumusta tanan, sa Ate Urbana, tanang mga taga Canada, regards ninyo tanan din niya.
<laughs>
Oh.
Mm, doon na po mi wine.
Oh, namin namin wine ko eh, naman nagkuha sila, no?
Nami wine.
Bold Strawberry Hill, mo siya. The best gyapon sila oy.
<laughs>
Basta na. Okay.
Colored.
So, mga unta, mga unta, dali, dali, dali.
Ina, ina, ina. Ina, nagatang na ni Ami.
Come on, Canada. Mga una. Naga, kuan mi dire, naga-prepare mi ganay trabaho des balay ron eh. So, regards. Hello, Canada. Tanan diya.
Regards, tanang Canada.
Mga unta. Lami.